Oh, ano, pinapapasok ni Kuya. Pasok daw, pasok kasi may <laughs> ano, bantay. <laughs> Oh, di ba? I see, I see. Ilan yon? Mga nahuli. Oh, one, one. Isa lang. Isa lang ang nahuli. Yun, oh, satisfied customer, oh. Satisfied customer. Dami nilang ano ngayon, oh, maghahatak, oh. Mga ano, magkakarga ng mga illegally parked vehicles. Dami, oh. Ako po, daming satisfied customers. Daming tow trucks. Ayun, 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 oh. Ayun na. Oh, wala, hatakan na. Yo, palapalit, pap, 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 pap. <laughs> Palapit na naman tayo sa Litex, Kurbada, Kambingan. <laughs> Pag mga dito-dito na kayo, parte, tandaan nyo na, na pag ganitong oras, ay laging may bantay dyan. Isipin nyo na lang na pag ganitong oras, laging may bantay dyan. Yun ang pag-isipin nyo na lang palagi, no? Pasasanay na rin kayo. Kung palagi nyong iisipin na lagi may bantay dyan, masasanay na kayo na bumalik sa exclusive motorcycle lane o iwasan magbabad sa bandang left side pag dito na kayo parte sa Litex. Lalo na dyan sa may Kambingan, Kurbada. Dahil nandyan yung mga nanguhuli ng mga wala sa linya, ng mga bumababad sa exclusive, ah, bumababad sa kaliwa. Kasi dito, yan, pag napasarap ka dito ng ano, kasi iiwas ka dyan eh, malamang sa malamang one hundred one percent iiwas ka dyan sa linya na yan eh. Kasi dyan eh may nagtitinda, may nagbababa at nagsasakay na jeep. Doon naman sa parte na yon, mga bus, mga jeep na nagsasakay ng pasahero. Meron, may mga tin-, paninda din dyan. So ang tendency talaga, lalabas ka dito. Ngayon pag nasa bandang kaliwa ka at napasarap ka ng abante, ah, mapapa, madadatnan mo yung kurbada, mabubulaga ka. Ayun, kita mo, nandun na yung mga manghuhuli. Kaya pag mga ganito, ayan, babalik ka na pag medyo wala nang bantay, ah, wala nang ka-, nakaharang. So yan, unti-unti ka nang pumasok sa exclusive motorcycle lane. Kasi bandang kurbada, may mga nagbabantay dyan. Oh, ayun oh, kita, di ba? Told you. <laughs> Oh, ano, pinapapasok ni Kuya. Pasok daw, pasok kasi may <laughs> ano, bantay. <laughs> Oh, di ba? I see, I see. Ilan yon? Mga nahuli. Oh, one, one. Isa lang. Isa lang ang nahuli. Oh, solo lang si Kuyang nahuli. <laughs> Yun oh, satisfied customer, oh. Satisfied customer. Tug, tug, tug. Tug, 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 tug. Tug, Tug, tug. Tug, tug, tug. Tug, tug, tug. Tug, tug. If I wrote you a symphony just to say how much you meant to me, if I told you you were beautiful, would you date me? Ang dami nilang ano ngayon, no? Maghahatak, oh. Mga ano, magkakarga ng mga illegally parked vehicles.
Oh no!
Ayan, oh, dami nila niyan, oh. Ako, mga satisfied customer ang madadatnan. Let's go! I can see us holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting on the grass line side by side. You can be my baby. Baby girl, you amaze me. We're crazy. See, all I want to do is be my love. My love. Dami, oh. Ako po, daming satisfied customers. Daming tow trucks. Ayun, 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 oh. Ayun na. Oh, wala, hatakan na. Ako po, ayan na. Peng. Ako po, ayan na. Dito pala sila. Ayan na, yung mga illegally park. Tago nyo na. Ang dami nun, daming truck. <laughs> Dito pala yung ano nila. Dito pala yung uh, operation nila.